Isang masayang araw ng selebrasyon ng ating kultura sa Vancouver, Canada ang nauwi sa isang matinding trahedya. Isang Filipino festival ang ginaganap. At sa isang iglap, ang kasiyahan ay napalitan ng kalungkutan. Ano ang nangyari? Bakit nangyari ito? At ano ang epekto ng insidenteng ito sa Filipino community, hindi lang sa Vancouver, kundi pati na rin sa buong mundo? Sa araw ng insidente, ang Vancouver ay nag-host ng isang Filipino Cultural Festival. Isa itong selebrasyon ng mga Pilipino sa kanilang kultura, pagkain, musika at tradisyon. Ngunit sa kalagitnaan ng kasiyahan at saya, bigla na lamang dumaan ang isang sasakyan na nagresulta sa pagkamatay ng 9 na tao at pagkasugat ng marami pa. Ang trahedyang ito ay hindi lamang isang simpleng aksidente. May mga tanong na kailangang sagutin at may mga aspeto na dapat nating pagtuunan ng pansin. Kaya sa video na ito, ating tatalakayin ang buong pangyayari at tatalakayin din natin ang mga posibleng dahilan kung bakit ito nangyari at kung paano ito nakakaapekto sa Filipino community sa Vancouver at sa buong mundo. Base sa mga inisyal na ulat, hindi pa malinaw kung aksidente ba ito o isang sinadyang pangyayari. Ang mga biktima ay pawang mga ordinaryong tao na nagpunta upang magdiwang at mag-enjoy kasama ang kanilang pamilya. Ngunit sa isang iglap, nawala ang kanilang mga buhay. Ngayon, isa sa mga tanong na tumatak sa utak ng marami, ano ang nangyari? Bakit ang isang simpleng festival ay nauwi sa ganitong trahedya? May ilang posibilidad. Unang posibilidad, baka nagkaroon ng medical emergency ang driver ng sasakyan. Halimbawa, maaaring nagkaroon siya ng heart attack o stroke habang nagmamaneho. Kung ito nga, hindi ito magiging kasalanan ng driver, kundi isang hindi inaasahang pangyayari. Ikalawang posibilidad, maaaring may mechanical failure ang sasakyan. Maraming beses nang naiulat na ang mga sasakyan ay may mga technical issues na hindi nakikita agad ng may-ari o driver, kaya't maaari itong magdulot ng aksidente. At ikatlong posibilidad, may mga nagsasabi na maaaring ito ay isang intentional act, isang uri ng pag-atake na sinadya. Subalit, ayon sa mga ulat mula sa mga pulis, iniimbestigahan pa nila ito at hindi pa nila isinasantabi ang posibilidad na aksidente nga lamang ito. Ang epekto ng insidenteng ito ay hindi lamang nararamdaman ng mga biktima at kanilang mga pamilya. Ang buong Filipino community sa Vancouver, pati na rin ang buong mundo, ay nagulat at nalungkot sa pangyayaring ito. Sa bawat selebrasyon ng Filipino festivals, ang mga kababayan natin sa ibang bansa ay nagtitipon-tipon upang magkaisa, ipagdiwang ang ating kultura at magsaya. Ngunit sa trahedyang ito, hindi lang buhay ang nawala, kundi pati na rin ang isang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang isang komunidad.
Kahit na sa ganitong uri ng trahedya, isang bagay ang malinaw: hindi natin matitinag ang ating komunidad. Sa kabila ng matinding lungkot at sakit, ang mga Pilipino ay mabilis na nagkaisa. Nagsimula agad ang mga fundraisers at donation drives upang matulungan ang mga pamilya ng mga biktima. Makikita natin dito kung gaano ka-strong ang Filipino community, hindi lang sa Vancouver, kundi sa buong mundo. Sa mga panahon ng kalungkutan, ang Filipino spirit ng bayanihan at pagkakaisa ay muling nagniningning. Bagamat masakit, ipinapakita nito kung gaano tayo nagmamalasakit sa isa't isa. Ngayong nakalipas na ang insidente, marahil ay dapat natin tanungin ang ating mga sarili. Ano ang mga hakbang na kailangan nating gawin upang maiwasan ang ganitong mga trahedya sa mga susunod na pagdiriwang? Isa sa mga unang hakbang na dapat isagawa ay ang pagtutok sa seguridad ng mga tao sa mga public events. Sa mga ganitong klase ng festivals, hindi lang ang kasiyahan at kultura ang dapat i-prioritize, kundi pati na rin ang kaligtasan ng bawat isa. Maraming mga city officials sa Vancouver ang nagsabi na mag-i-investigate sila sa mga protocols na kailangang ayusin, gaya ng crowd control at safety measures. Ang pagkakaroon ng barriers at security checkpoints ay ilan sa mga hakbang na maaari nating gawin upang matiyak na ang mga ganitong insidente ay hindi na mauulit. Ngunit sa lahat ng mga pangyayaring ito, hindi natin dapat kalimutan ang tunay na biktima ng insidente, ang mga pumanaw at ang kanilang mga pamilya. Ang bawat buhay na nawala ay may kwento, at ang bawat pamilya na naiiwan ay nagdadala ng sakit na mahirap sukatin. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi lang ang mga biktima ang kailangang tulungan, kundi pati na rin ang mga naiwan nilang pamilya. Ang mga survivor na sugatan at may trauma ay kailangan din ng ating suporta. Sa ganitong mga insidente, tayo bilang komunidad ay nagiging mas aware sa kahalagahan ng pagiging responsable, hindi lang sa ating sarili, kundi pati na rin sa iba. Ang pagiging maingat sa bawat kilos at desisyon, maging sa pagmamaneho o sa pagiging alerto sa mga nangyayari sa paligid, ay isang hakbang para hindi na muling mangyari ang ganitong mga trahedya. Sa mga susunod na Filipino festivals at iba pang public events, mahalaga na maging handa tayo at magsagawa ng mga tamang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng bawat isa. Kasama na dito ang pagtutok sa mga safety measures at pagsisiguro na ang mga public spaces ay secure at hindi magiging daan sa anumang aksidente. Sino ang mag-aakala na ang isang festival ng tawa at saya ay mauuwi sa luha at dasal? Pero sa likod ng trahedya, may malalaking aral tayong kailangang pag-isipan. Hindi para matakot, kundi para maging mas matatag, mas handa at mas buo bilang isang komunidad.
Ano ang mga aral na iniwan ng trahedyang ito? Number 1, walang kasiguraduhan ang buhay. Isang normal na araw, isang masayang event, pero sa isang iglap, pwedeng magbago ang lahat. Kaya wag nating sayangin ang oras natin sa galit, inggit, o mga walang kabuluhang bagay. Pahalagahan natin ang mga tao at sandali habang andyan pa sila. Number 2, kailangan ng kaligtasan sa lahat ng public events. Hindi sapat na mag-organize ng festival. Dapat laging may security measures, barriers, at emergency plans. Hindi lang kasiyahan ang dapat iniisip sa public gatherings. Dapat rin ay seguridad. Number 3, maging mapagmatsyag sa paligid. Kahit nasa gitna tayo ng celebration, kailangan pa rin nating maging alerto. Ang pagiging alerto at maingat kahit sa mga happy moments, pwedeng magligtas ng buhay. Number 4, bayanihan at pagkakaisa sa gitna ng trahedya. Pagkatapos ng insidente, mabilis nagkaisa ang Filipino community para tumulong. Sa gitna ng pinakamadilim na oras, lumalabas ang tunay na diwa ng pagkakaisa at malasakit sa kapwa. Number 5, trauma ay hindi nakikita palagi sa labas. Hindi lang physical injuries ang iniwan ng trahedya. Marami ang nasugatan emotionally at mentally. Kailangan nating maging sensitibo at suportahan ang mga taong dumaan sa trauma kahit hindi natin nakikita ang sugat nila. Number 6, ang pagiging handa ay hindi lang para sa emergency responders. Hindi lang pulis o ambulance ang dapat handa. Tayong ordinaryong tao, dapat alam din natin ang basic safety at paano kumilos sa emergency. Self-education at preparedness, hindi lang para sa sarili, kundi para makapagligtas din tayo ng iba. Bilang komunidad, mas kailangan nating magtulungan ngayon kaysa dati. Ang trahedyang ito ay isang paalala na ang buhay ay puno ng hindi inaasahang pangyayari. Kaya't lagi nating tandaan na magmalasakit at mag-ingat, hindi lang para sa ating sarili, kundi para na rin sa ating kapwa. Sa mga biktima ng insidenteng ito, ipagdasal natin ang kanilang mga kaluluwa at mga pamilya. Ang Filipino community sa Vancouver at sa buong mundo ay patuloy na magtutulungan upang mapagaan ang kanilang pasanin. At para sa iba pang updates at balita, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng comment kung ano ang iyong opinion ukol sa nangyaring insidente. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.
What has occurred and what I can share with you at this point, and to be fair to the investigation, is that at approximately 8:14 p.m., a lone suspect, subject male with a one vehicle, drove through a crowded community.